Kimasan kabagis, data ate masida. Yo mga kabagis, magluluto tayo ng binagoongan or inalimangang karne. Ayan. Ayan, ang pang isang ano, pang isang isang linggo, dalawang linggong ulam kasi konti lang. Pwede mo nang uh, ihalo sa kanin. Tapos, yan na. Pwede nang pangulam yan kahit ilang kwan na, ilang araw yan, tipid yan. Lalo pag kinalatan mo. Ay, simple lang naman yan. Bawang, mga kamatis, tsaka sibuyas lang, tapos karne, tapos alamang, or di kaya bagoong. Yung bisyo's, pwede nyo gawin lalo-lalo sa aming mga Ilocano. Mostly ang ginagamit namin is bagoong talaga. Tapos maraming kamatis. Ayan ang mga sikreto niyan. Tapos masarap pa pag ano medyo maanghang at maraming paminta. Ayan lang. Okay, hiwain mo lang yan lahat, lahat, lahat. Yan, ang maliliit para mas madaling maluto. Yan ang mga rekado natin. Napakasimple lang yan. Napakasarap. Mga kabagis. Di ba? Napakasarap niyan. Mas maganda pa sana pag nagisa na yung ano, nagisa na yung alamang natin. Pero nagra-rush tayo niyan, kaya idinirekta na lang natin. Una, igisa mo lang yan, yung bawang at saka sibuyas. Tapos, pagkatapos niyan, ilagay mo na yung ano, lagay mo na yung karne. Isa-gisa mo lang din yan hanggang sa masisi, sabi sa, sa Ilocano. Sa Tagalog naman, para matanggal yung ano, yung konting mga manti-mantika niya, taba. Tsaka diyan talaga sumasarap ang ano ng ano, pagluluto, pag naigisa mo na mabuti yung karne. Kahit anong karne pa yan. Na tinatawag na Maillard reaction. Ayan, pampasarap. Tapos, pag medyo naigisa mo na siya, ilagay mo na yung, yung ano, yung alamang para maigisa mo rin maluto pa yung alamang. Kasi pag idinirekta mo, hindi siya masyadong malasa. Meron din kon yan, gisa mo lang na ng igisa. Nga da, kiwaran mo, kiwaran kabagis. Kiwaran mo, ah, kabagis. Taman, ah, yan, alamang na yan. Masasarap na pa ng mga Ilocano. Pero itong pan na to, itong dish na to is Tagalog na siya. Yan, sikreto niyan, kamatis. Yun nga lang, wala tayong na-harvest ngayon na kamatis. Kaya bumili tayo ng kamatis sa, ano, sa talipapa. Yun nga lang, mahal. Ang, kwan, ang kamatis sa amin dito is twenty-seven, apat na piraso. So, sabihin na natin thirty, siyete isang kamatis, napakamahal ng kamatis, kaya tipid ang kamatis niyan. Um, nakaabot ka po sa video to, paki-like naman, share and follow. Thank you for watching, mga kabagis. Bye-bye, mga tayo. Kabagis.